Okay. So, ipagpatuloy natin yung nasimulan kong discussion tungkol about sa pangalawang kitaan ng LiveGood, yung monthly matrix commission. So, na-discuss ko na yung two by fifteen force matrix. Okay, dito tayo sa paano ba tayo kikita sa matrix commission na ito. Okay, so bago ko i-discuss yan, balikan muna natin yung magkano ba yung nabayad natin to become an affiliate and member of LiveGood. So unang-una, di ba, nagbayad tayo ng forty dollars to become a club member. Tapos nagbayad tayo ng subscription nga nine point nine five dollars. Okay. So, yon. Yon sa mga dating video ko na nagsimula tayo ng forty-nine point nine five dollars or i-run off natin sa fifty dollars. In piso, more or less mga three thousand pesos. So of course, depending upon yan sa palitan ng piso to dollar or dollar to piso. Ganyan. Okay, in dollars kasi U S C ta- tayo eh, ang LiveGood. Okay yan. So, dito na pumasok yung gaano kaimportante, gaano kahalaga ang tinatawag nating subscription. Dito kapatid, dito. Kaya panay kong inuulit-ulit, panay kong post sa mga video tungkol about subscription para at least malaman mo talaga kung gaano kaimportante, gaano kahalaga yung subscription na yan. Okay? Okay. So, di ba sabi ko, two by fifteen yung matrix bawat isa sa atin, being a LiveGood member, being a LiveGood affiliate. So, two by fifteen. So, yung mga tao sa baba mo, actually, every month, magbayad yan ng subscription. Di ba? Because subscription, monthly ang bayaran dito. Katulad ba sa ginagawa natin sa bahay, hindi lang tayo minsan aware, sa tubig, bayad sa tubig monthly, electric bills, telephones, SIM card mo, so on and so forth. Monthly, mabayaran ka, subscription yan, pero wala kang income. Wala. Hindi nagbabalik ng income yan. Hindi nagbabalik ng dividend or hindi nagbibigay ng profit sharing yung company na yan. But dito sa LiveGood, as long as patuloy mo yung subscription mo, di mo mamalayan, lumalaki na pala yung matrix commission mo monthly. Ha? Take note, monthly yan. So, balikan natin. So, <clears throat> excuse me. Ibig sabihin, bawat tao na nabilong sa matrix mo, mayroon kang kita diyan every month kasi nagbayad yan ng subscription. So, doon sa subscrip-, subscription actually, kukunin yung two point five percent. Oh. Ay, mangliit lang naman, two point five percent. So, of course, i-run off natin yung, di ba, nine point nine five dollars yan, yung subscription natin. I-run off natin ng ten para, para hindi tayo mahirapan mag-isip, mag-compute mathematically. Okay. So, bawat tao, bawat member, bawat tao bilong, na belong sa matrix mo, nagbabayad ng subscription na, uh, nine point nine five or ten dollars in piso, depende sa palitan. So, two point five percent of that one, yun ang matanggap mo. So, halimbawa, gawin natin ten, ten dollars. So, what is two point five percent of ten dollars? Of course, it is zero point two five dollars. So, bawat tao na nabilong sa matrix mo, mayroon kang commission diyan monthly, zero point two five dollars. Kung may dalawa ka, yung direct mong dalawa, sabi ko, yung left and right mo, hindi ito binary ha. Ang iba sabi binary na naman. Hindi ito binary. Hindi din piring-piring. Structure, structure ito kapatid, structure. Para may, uh, i-follow na system talaga tayo para di mahirapan yung LiveGood. Okay. So, yun. So, yung unang dalawa mo, left and right, so naturally, point two five, point two five. So, mayroon kang point five or zero point five zero dollar. So, kung apat yan, di one dollar, di ba? Of course, mathematically, okay? So, apat na zero point five, so one dollar. So, mean to say, kung may apat na tao sa baba mo, so monthly, o in that particular month, mayroon kang one dollar as matrix commission. Sabi mo, ay, ang liit. Ang liit pa nga kasi nag-umpisa ka pa lang eh. Oh, don't tell me nga hanggang dyan lang yan. Balikan mo yung mga tanong-tanong ko dati. Bakit nag-join? Kasi gustong kumita. At dahil gustong kumita, mag-invite. Oh, nag-invite kahit hindi mo nasa invite kasi gusto lang kumita, mag-invite. So, mean to say, mag-multiply, mag-multiply. So, dadami, dadami talaga ang tao sa matrix mo. Lalo na pagtutulungan mo, tumutulong ka rin. Okay? So, ganyan. So, meaning to say, i-goal mo dito, at least mayroon kang forty katao sa matrix mo, sa baba mo. Hanggat maaari. So, damihan mo. Matapos again, as long as iinganyo lang natin, i-share lang natin talaga si LiveGood at saka yung mga nasa matrix natin mag-share din, magtulong-tulungan tayong lahat. Then of course, siguro, in a period of time, aabot ng kahit forty katao lang muna dito sa matrix mo. So, sa forty katao, yan, magkano na ang matrix income mo monthly. So, sa forty, so forty katao, So, mean to say, bawat isa niyan, zero point two five dollars. So, i-times forty mo yung zero point two five. So, mayroon ka ng, magkano? ten dollars. ten dollars. So, mean to say, monthly, bawi na yung pangbayad mo monthly din na subscription nga ten dollars. Di ba? Oh, yan. Oh. So, wala na. Wala na sakit sa ulo. Mayroon ka ng ten dollars a monthly. So, pambayad mo na sa subscription yan. Kasi dito sa LiveGood, mayroon tayong tinatawag na credit wallet. So, lahat ng mga komisyon, makuha natin na nakalagay sa credit wallet. So, pwede ka na automatically magbayad doon. Okay, ganyan siya. Okay? So, actually, itong tinatawag na matrix commission, ito ay pang long term. So, in the first, siguro, in the first uh, two months or three months, saka mo pa ma-feel na mayroon kang matrix income. Of course, kung may laman din yung matrix mo. Kung nag-invite ka or nabigyan ka ng spillover. Kung wala, di, wala din. Oh, yun, yun lang, yun lang kasimple. <clears throat> Kung may laman, excuse me. So, ganyan siya. So, parami ng parami. Halimbawa, umabot ng eighty katao sa baba mo, di may twenty dollars ka na. So, mayroon ka ng pambayad sa monthly at saka may ten dollars ka na. So, ganyan. At saka, kapatid, yung numbers of person within your matrix, magdetermine din yan sa potential income mo monthly na sinasabi ko. So, yan. So, kaya, sinasabi ko palagi, three to five years from now, or sagara natin ten years from now, pagsali mo, pag-join mo, saka mo na ma-feel, ma-realize ang laki-laki ng income mo dito sa matrix commission. So, ganyan siya. So, at least, mayroon ka nang nalalaman. So, importante yan. So, wag mong bitawan yung subscription mo. Kasi by the time bibitawan mo yan, nako, laglag ka sa matrix mo. Mawala ka diyan. Sayang, kung daming tao na sa baba mo, mawala na sila sa ano mo. Madirect na yung mga tao mo sa taas mo, sa appliance mo, o sino pa yung nasa taas mo. So, sayang nga. Okay? So, ganyan. So, always bear in mind, for every person within your matrix, every month, magbayad ng subscription yan, may zero point two five ka yan. So, diyan. So, ito ang sinasabi ko, retirement money ito. Kasi, of course, in piso, more or less six hundred pesos monthly, magbabayad tayo as subscription. So, parang ganyan, S S S, parang G S I S. Pero, makuha mo yung mga S S S, G S I S pag edad mo sixty years old. Pero dito sa LiveGood, three to five years from now, or isagad mo ten years, uh, ten years from now, makuha mo na yan kasi padami ng padami. And in fact, hindi no na kailangan paabutin yan. In the third month, kung may laman yung matrix mo, may income ka, konti pa lang. Pero yung sinasabi ko, malaki na potential income mo, pinakamababa is one hundred thousand pesos monthly, kapatid. Monthly. Okay, monthly. So next video, I will discuss further ano ba itong si spillover. Gaano ba ito kahalaga dito sa Matrix Commission Income. So watch for the next video. Thank you so much.